Ang yaman niyo po kahit pulis lang asawa mo. Sabi na hindi follower kaya wala siyang idea. Tama naman ang sahod ng pulis ay hindi naman talaga kalakihan, ano? Pero yung isipin na yung mga lifestyle naming pamilya ay galing doon sa sahod na yon, hindi ka talaga follower. Magjowa pala kami ni Daddy, tanggap na namin sa isa't isa na ako talaga yung gumagastos. <laughs> Nag-aambag siya, okay? Sa sahod niya, nag-aambag naman siya dito sa bahay. Pero may mga kadugo kasi siya na kailangan niyang buhayin. So tanggap na namin yun. Ayun ang setup namin at wala na kayo doon. Pero hindi sa sahod ni Daddy galing ang lifestyle na nakikita nyo dito sa TikTok. Ano ba akala nyo talaga wala akong silbi sa buhay namin? Ang bahay po namin ay galing sa pera ko. As in, kada piso na ginastos dito, pati yung mga nasa loob nito, yung mga laman, lahat ng gamit dito. Pera ni Momshie Odille. Mga sasakyan namin, ako ang bumili lahat niyan. May ambag ako sa pamilyan to. Even before social media, may income po ako. Nag-hosting ako ng events before, isang pirasong event ko twenty to twenty-five K. So kung may fifteen ako sa isang buwan, i-times nyo na lang. May mga rampa pa akong iba bukod doon. Madiskarte ako. Kung in nga ang pagka-clown, magka-clown din ako. Kung malaki nga ang kita sa pagkain ng bayawak, baka yun ang trabaho ko ngayon. So kung yung nakikita niyo yung lifestyle namin ngayon, na iniisip niyo dahil sa pulis, hindi niyo pa kinukonsider nag-affiliate si Momshie Odille sa TikTok. Alam niyo ba magkano kitaan doon? Kahit na pulis lang, kuno, ang asawa ko, meron pa rin tsansa ang isang pamilya na mamuhay ng komportable at masaya kung ang kanyang misis ay marunong mag-handle ng pera at marunong gumawa ng sarili niyang income. Ang hindi normal ay yung pag-asa natin sa ibang tao kahit na ang dami-dami namang oportunidad lalo na sa online ngayon para kumita. Ang hindi normal sa panahon ngayon is yung umaasa pa rin tayo sa iisang tao sa pamilya natin para buhayin tayo kahit ang dami namang oportunidad ng nagkalat. Remember, kapag tulong-tulong ang pamilya kumita, bongga!